Nagva-viral ulit ngayon ang interview kay Ellen Adarna noon tungkol sa pagme-message raw sa kanya ni Senator Bong noon. Pero kalaunay, binawi niya rin at sinabing nakainom siya ng alak noon kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi niya.
Mm.
Hala!
'Yun.
Actually ako, nakita ko rin yan, parang dumaan yan sa TikTok eh, na
<laughs>
Oo.
parang sinasabi niya na, kasi alam mo naman si Mo Twister, maintiga yung mga tanong, di ba?
Oo.
Minsan, meron kang mapupulot, kagaya kay Osang, nalaman natin kung sino-sino yung maging naging ano niya, boyfriend.
Oo. Mm.
Eto naman, tinanong yata kung merong mga indecent proposal na natanggap. Wala. Pero si Senator Bong, no?
Hindi sa proposal yung friendship.
Ano ba yan?
Kung mayroong politician na nag-aano sa kanya parang hindi nagyaya, parang nagme-message or pumoporma parang gano'n.
Ayon, nagyaya. Okay.
Pero hindi naman niya sinasabi na pumoporma si Senator o parang ano lang yung mga message niya, parang mga pahapyaw lang parang gano'n.
Bong. Yung hi, hello, na parang ganda, pero wala naman daw sinasabi na, can we meet up?
Parang oo.
Wala daw ganun.
Oo, kasi nga ano pa 'yan friendship, nagkasama sila sa pelikula na with Vic Sotto.
Sabi niya. Ay, oh, Enteng Agi, si Agimat at si Enteng Kabisote.
Wow. Oo, at ang interview na yun is 2013.
Oo.
Ang tagal na, ha?
Oo, pero nakakaloka lang na 2024 na ngayon, bumabalik yung video, 'di ba?
Ang tagal na. Oo.
Napapanood natin ngayon sa Facebook, sa TikTok, 'di ba?
<laughs> Parang iniintiga patuloy si Senator Bong yan, eh, di ba?
Oh, kasi pinag-usapan din lang yung about ano, masturbation kay ano, eh, ngayon may asawa na si ano, eh, 'di ba may
<laughs>
Oo, si Ellen.
Derek Ramsay na siya, oh,
Oo.
Oo.
'di ba?
Kasi ang mga tanong-tanong doon kaya ano talagang diretsuhan, garapalan, di ba? Yung forbidden question, di ba?
Mm. Oo, oo.
Ganun yon Kay Mo Twister.
Oo.
So, hindi naman ano, nagkaroon ng kulay talaga na ano yung interview na yun, eh, ano lang, gano'n lang talaga na nasambit lang.
Oo.
Puwede sigurong ano, gustong makipagkaibigan, gustong maging ano.
O kasi nagka-work together kasi, di ba?
Oo.
O.
Na kung lulusot, 'di baka makalusot parang gano'n.
<laughs> Oo.
Hindi natin alam, 'di ba? Or gusto lang maging friendship talaga, gentleman.
Pero siyempre, biglang makikita mo ulit, lumalabas yung video niya.
Oo.
Viral na naman, di ba?
Ilang years na 2013, 2024 na ngayon.
Oo, 11. 11 years to be exact.
Diyos ko, kaya nakakaloka mga interview ngayon ano, kakalkal makakalkal.
Oo. Tagal na. Si Mildred nga, nangangalkal ng mga past interviews, eh, videos, di ba?
Oo, pero alam mo friendship, ito nga, nung birthday kasi ni Tita Aster Amoyo, napag-usapan nga yung ano, yung film fest movie ni Bong Revilla.
Ganon. Ni Bong, okay.
Kasi bigla siyang ano, eh, nagpa-ano ng ano, ng pampa-raffle, Senator Bong parang nag-ano, anong tawag dun, nag-pledge, 'di ba?
Nag-pledge, okay.
Oo, tapos doon nabanggit talaga, napag-usapan din na ano nga, hindi na itutuloy yun, o tigil muna kasi baka hindi nga mahabol dun sa
Tigil muna.
For health reason, oo.
deadline, 'di ba? Oo. So, maudlot din yung ano, labi po Bong Revilla, 'di ba?
Pero, ay, oh, pero sayang, di ba?
Oo.
Pero siyempre, Kailangan ni Senator Bong na ano, eh, na magkaroon ng exposure bago ano, eh, bago
Magpahinga.
Eleksyon.
election kasi hindi siya pwedeng magkaroon ng show or movies 'pag election na, eh.
Yun nga eh.
So, siguro mas magaan-gaan yung sitcom na gagawin, eh, wala masyadong stunts, wala masyadong ano.
Tuloy pa rin.
O ito kasi action to Alice Pogi eh.
Oo.
Talagang full-length action. Paano makakapag-action kung alam naman po natin nangyari sa pa ni o injured siya,
Injured.
Oo.
di ba? Anyways, pagaling ka, Senator.